Nararamdaman mo ba minsan na parang laging pagod ang iyong katawan kahit na sapat naman ang iyong tulog, o kaya naman napapansin mo ba na tila mas madalas kang nauuhaw, mas madalas kang umiihi, at tila hindi na kasing bilis gumaling ang iyong mga sugat tulad ng dati? Huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa sa mga alalahaning ito. Ito ay mga senyales na maaaring may kinalaman sa iyong level ng asukal sa dugo. Isang malalim na pagsubok na kinakaharap ng marami sa ating mga nakatatanda dito sa Pilipinas ang takot sa diabetes at ang mga kaakibat nitong komplikasyon tulad ng paglabo ng mata, pagkaputol ng paa o sakit sa puso at bato ay isang masakit na katotohanan na bumabagabag sa maraming pamilya. Marami ang naghahanap ng natural na solusyon. Isang paraan upang labanan ang karamdamang ito nang hindi labis na umaasa sa mga gamot. Mayroong isang malalim na sikreto sa ating likas na kapaligiran na maaaring magbigay sa atin ng pag-asa. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga kahangahangang likas na halaman na matatagpuan mismo sa ating bakuran o sa mga palengke na makakatulong upang mapanatili ang tamang level ng asukal sa iyong dugo at kung paano mo ito magagamit upang natural na labanan ang diabetes. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapababa ng asukal, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan at kalidad ng buhay upang matulungan kang manatiling malakas at aktibo sa iyong ginintuang edad. Manatili hanggang sa dulo dahil may ibubunyag akong isang bagay na siguradong magpapagulat at makakatulong sa iyo ng higit pa sa iyong inaakala. Kaya naman, simulan na natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga halamang gamot na makakatulong sa atin sa laban na ito. Ang una sa listahan, at marahil ay hindi na bago sa pandinig ng marami sa atin, ay ang ampalaya o tinatawag ding bitter gourd. Marami sa atin ang lumaki sa pagkain ng ampalaya sa mga ulam tulad ng ginisang ampalaya na may itlog o di kaya ay sa pinakbet. Ngunit alam nyo ba po na bukod sa pagiging masarap na gulay, ang ampalaya ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina bilang isang natural na gamot para sa diabetes. Mayaman ito sa mga compound tulad ng charantin, vicine at polypeptide P na kumikilos tulad ng insulin sa katawan, na tumutulong na pababain ang level ng asukal sa dugo. Ang polypeptide P halimbawa ay tinatawag ding plant insulin dahil sa kakayahan nitong magpababa ng blood sugar levels. Ito ay particular na kapaki-pakinabang para sa mga taong may type 2 diabetes dahil nakakatulong ito sa cells ng katawan na mas maging sensitibo sa insulin na ginagawa ng pancreas.
Ang paggamit ng ampalaya ay napakasimple. Maaari mong gawing juice ang sariwang dahon o prutas ng ampalaya. Kumuha lang ng isang piraso ng ampalaya o hugasan ng maigi at hiwain sa maliliit na piraso. Kung gagamitin ang dahon, isang dakot ng dahon ay sapat na. Idagdag ito sa blender na may kaunting tubig. Ihalo ng maigi. At salain, maaari itong inumin isang beses sa isang araw. Mas maganda kung umaga bago kumain. Kung hindi naman ninyo gusto ang mapait na lasa, maaaring isama ang ampalaya sa inyong mga lutuin. Ang madalas na pagkain ng ginisang ampalaya o pinakbet ay makakatulong din. Tandaan lamang na huwag labis-labisin ang pagkonsumo nito, lalo na kung umiinom ka na ng gamot para sa diabetes, dahil maaaring bumaba ng sobra ang iyong blood sugar. Palaging kumonsulta sa iyong doktor bago gumawa ng malalaking pagbabago sa iyong dieta o paggamot. Subukan mong magsimula sa maliit na halaga at obserbahan ang reaksyon ng iyong katawan. Isipin mo po na ang bawat butil ng mapait na ampalaya ay nagtataglay ng pag-asa para sa mas matamis na kalusugan. Maraming kwento ang ating mga lolo't lola na nagpapatunay sa bisa nito, na minsan ay kinukutya lang natin dahil sa pait. Pero ang pait na iyon ay sumisimbolo sa lakas na kayang ibigay sa atin. Ngayong napag-usapan na natin ang ampalaya, dumako naman tayo sa isa pang kamangha-manghang halaman na lubos na pinahahalagahan dito sa atin, ang banaba o kilala rin bilang insulin plant sa ilang bahagi ng mundo dahil sa pambihira nitong kakayahan na makatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo. Ang siyentipikong pangalan nito ay Lagerstroemia speciosa at malawak itong ginagamit sa tradisyonal na medisina sa Pilipinas at sa Timog Silangang Asya. Ang pangunahing sangkap sa banaba na nagbibigay ng kapangyarihan nito ay ang corosolic acid. Ang corosolic acid ay isang triterpenoid na compound na ipinakita sa maraming pag-aaral na may katulad na epekto sa insulin. Tinutulungan nito ang glucose na makapasok sa mga cells mula sa dugo, kaya epektibong nababawasan ang level ng asukal sa dugo. Bukod pa rito, mayroon din itong galotannins, na kilala rin sa kanilang kakayahang magpababa ng glucose. Hindi lamang ito nakakatulong sa pagpapababa ng asukal, kundi nakakatulong din sa pagpapababa ng timbang sa pamamagitan ng pagpigil sa pagkuha ng carbohydrates at fats. Isa itong tunay na regalo ng kalikasan. Ang pinakakaraniwang paraan ng paggamit ng banaba ay sa pamamagitan ng paggawa ng herbal tea mula sa pinatuyong dahon nito. Kumuha lamang ng mga ilang piraso ng pinatuyong dahon ng banaba, mga 10-15 na piraso, at pakuluan sa 2 tasa ng tubig sa loob ng mga 15 na minuto. Pwede rin itong ibabad lamang sa mainit na tubig tulad ng paggawa ng ordinaryong tsa, pagkatapos ay salain at inumin. Maaari itong inumin isang beses o dalawang beses sa isang araw. Maraming nakakatanda ang umiinom nito bilang kapalit ng kanilang regular na tsaa sa umaga. Ang lasa nito ay medyo mapait din, ngunit mas tolerable kaysa sa ampalaya. At marami ang nakakakita ng agarang benepisyo sa pagkontrol ng kanilang blood sugar. May mga nabibili ring banaba supplements sa botika, ngunit mas mainam pa rin ang natural na dahon kung ito ay abot kamay ninyo. Isipin mo po na ang simple at payak na pag-inom ng tsaa ay maaaring maging susi sa iyong kalusugan. Para itong tradisyon na ipinasa sa atin ng ating mga ninuno. Isang simple ngunit makapangyarihang paraan upang alagaan ang ating sarili. Huwag nating baliwalain ang karunungan ng nakaraan dahil ito ang nagbibigay sa atin ng mga kasangkapan upang harapin ang mga hamon sa kasalukuyan. At tandaan po, ang patuloy na pagsubaybay sa blood sugar level ay mahalaga, lalo na kung nagsisimula kayong gumamit ng mga halamang gamot na ito kasama ng inyong prescribed medications. Ang tamang paggabay ng doktor ay palaging una. Ngayong napag-usapan na natin ang ampalaya at banaba, dumako naman tayo sa isa pang kamangha-manghang halaman na matagal nang kinikilala bilang superfood dito sa ating bansa at sa buong mundo, ang malunggay o tinatawag ding Moringa oleifera. Hindi lang ito masarap sa tinolang manok o ginawang luya, kundi isa rin itong powerhouse ng nutrisyon at mayroong makabuluhang papel sa pagtulong sa mga may diabetes. Ang malunggay ay puno ng vitamins at minerals tulad ng vitamin A, vitamin C, calcium at potassium, na lahat ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Pero ang mas nakakagulat ay ang mga bioactive compounds na matatagpuan dito tulad ng isothiocyanates na may malakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Ang pamamaga sa katawan ay madalas na nauugnay sa insulin resistance, na isang pangunahing dahilan ng type 2 diabetes. Kaya sa paglaban sa pamamaga, ang malunggay ay direktang nakakatulong sa pagpapabuti ng insulin sensitivity. Bukod pa rito, ang fiber content ng malunggay ay nakakatulong sa pagbagal ng pag-absorb ng asukal sa dugo na nagre-resulta sa mas stable na blood sugar levels pagkatapos kumain. Ang malunggay ay napakadaling isama sa iyong pang-araw-araw na dieta. Maaari mo itong ilagay sa halos anumang lutuin sa sinigang, nilaga sabaw o kahit sa ginisang gulay. Pwedeng-pwede rin itong gawing tsaa, kung saan ang pinatuyong dahon ng malunggay ay ibababad lang sa mainit na tubig. May mga available na ring malunggay powder sa merkado na mas convenient gamitin. Maaari itong ihalo sa smoothies, sa oatmeal, o kahit sa kanin. Ang pagiging versatile ng malunggay ay nangangahulugang walang dahilan upang hindi ito maging regular na bahagi ng iyong pagkain, para kang kumakain ng bitamina at gamot ng sabay. Sa natural na paraan, isipin niyo po, ang isang simpleng puno ng malunggay sa likod ng inyong bahay ay isang kayamanan na hindi kailangan bilhin Ng mahal. Hindi lang ito nakakatulong sa blood sugar, kundi pati na rin sa pagpapalakas ng immune system, pagpapabuti ng panunaw, at pagbibigay ng karagdagang enerhiya. Ito ay holistic na benepisyo na nagmumula sa isang simple, ngunit makapangyarihang halaman. Ang bawat dahon ng malunggay ay nagtatago ng sikreto ng kalusugan. Naghihintay lang na tuklasin at gamitin natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayon, dumako tayo sa isa pang staple sa ating kusina na mayroong higit pa sa kakayahang magdagdag ng lasa sa ating mga pagkain. Ang bawang o garlic, kilala ang bawang sa buong mundo sa pagiging isang malakas na antioxidant at anti-inflammatory agent. Pero alam nyo ba po na may kakayahan din itong makatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo? Ang pangunahing aktibong compound sa bawang ay ang allicin, na nabubuo kapag ang bawang ay dinidikdik o hinihiwa ayon sa mga pag-aaral. Ang allicin at iba pang sulfur-containing compound sa bawang ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng insulin sensitivity at pagpapababa ng blood sugar levels. Ito ay sa pamamagitan ng pagtulong sa paglabas ng insulin mula sa pancreas at pagprotekta sa mga cells na gumagawa ng insulin mula sa pinsala. Bukod pa rito, nakakatulong din ang bawang sa pagpapababa ng kolesterol o blood pressure na madalas nakasama ng diabetes. Para sa pinakamataas na benepisyo, subukan mong kumain ng raw na bawang. Maaaring itong durugin at ihalo sa iyong favorite na suka bilang sausawan o ihalo sa salad. Ang pagkaing hilaw ay nagpapanatili ng allicin content nito. Kung hindi ka sanay sa lasa ng hilaw na bawang, maaari mo rin itong iluto. Ngunit tandaan na ang pagluluto ay maaaring makabawas sa ilan sa mga beneficial compounds nito. Ang pagdagdag ng bawang sa halos lahat ng niluluto mo ay isang madaling paraan upang regular na makuha ang benepisyo nito. Halimbawa, sa pagluluto ng adobo, sinigang o tinola, huwag magtipid sa paggamit ng bawang. Maaari ka ring gumawa ng garlic tea sa pamamagitan ng pagbabad ng dinurog na bawang sa mainit na tubig. Isipin po na ang simpleng bawang na laging nasa kusina ay may kakayahang magbigay ng proteksyon sa iyong puso at makatulong sa iyong diabetes. Ito ay isa pang patunay na ang kalusugan ay matatagpuan sa mga simpleng bagay sa paligid natin. Sumunod sa bawang ay ang isa pa nating paboritong panangkap sa kusina, ang luya misa o ginger. Ang luya ay matagal nang ginagamit bilang gamot sa iba't ibang karamdaman, mula sa pagduduwal hanggang sa pamamaga, ngunit tulad ng bawang, mayroon din itong potensyal na makatulong sa mga taong may mataas na asukal sa dugo. Ang aktibong sangkap sa luya ay ang gingerol at shogaol na may malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang luya ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng insulin sensitivity, pagbabawas ng insulin resistance, at pagpapababa ng fasting blood sugar levels.
Ito ay sa pamamagitan ng pagtulong sa mga muscles na mas mahusay na mag-absorb ng glucose ng walang insulin at pag-regulate ng mga enzyme na kasangkot sa glucose metabolism. Bukod pa rito, nakakatulong din ang luya sa panunaw at maaaring magbigay ng pangkalahatang pakiramdam ng well-being. Ang paggamit ng luya ay napakadali. Maaari kang maghanda ng luya tea sa pamamagitan ng paghiwa ng sariwang luya at pagpapakulo nito sa tubig. Maaari mo itong inumin sa umaga o bago matulog kung mas gusto mo ng malamig na inumin. Maaari mo ring gawing salabat na may kaunting kalamansi at honey kung allowed sa iyong diabetes diet. Maaari rin itong gadgarin at ilagay sa iba't ibang lutuin tulad ng sopas, nilaga o maging sa mga smoothies. Ang pagdaragdag ng sariwang luya sa iyong mga pagkain ay hindi lamang nagpapabuti sa lasa, kundi nagbibigay din ng napakaraming benepisyo sa kalusugan. Isipin po na ang mainit na salabat ay hindi lang pangginaw, kundi panglaban din sa diabetes. Napakasarap at napakasimple. Pero ang bisa ay napakalaki. Ito ay isa pang patunay kung gaano kayaman ang ating kalikasan sa mga solusyon para sa ating kalusugan. Panghuli, ngunit hindi ang pinakahuli sa ating listahan ng mga makapangyarihang halaman ay ang si turmeric o mas kilala sa atin bilang luyang dilaw. Ito ay isang spice na nagbibigay ng kakaibang kulay at lasa sa ating mga curry at iba pang lutuin. Ngunit sa likod ng makulay nitong anyo ay isang malakas na gamot na mayroong daan-daang taong kasaysayan ng paggamit sa Ayurvedic at tradisyonal na Chinese medicine. Ang pangunahing aktibong compound sa turmeric ay ang curcumin na siyang nagbibigay sa kanya ng makulay na dilaw na kulay at ng karamihan sa mga benepisyo sa kalusugan. Ang curcumin ay isang napakalakas na anti-inflammatory at antioxidant agent. Ang patuloy na pamamaga sa katawan ay isang pangunahing sanhi ng maraming malalang sakit, kabilang ang diabetes at mga komplikasyon nito. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga, ang curcumin ay makakatulong na mapabuti ang insulin resistance at makontrol ang level ng asukal sa dugo. May mga pag-aaral din na nagpapakita na ang curcumin ay maaaring makatulong sa pagpigil sa pagbuo ng type 2 diabetes sa mga taong nasa panganib. Ang turmeric ay madaling isama sa iyong pang-araw-araw na dieta. Maaari kang gumamit ng sariwang turmeric sa pamamagitan ng paggadgad nito at paglagay sa sabaw, sa stir-fry o sa mga smoothie. Marami rin ang gumagamit ng turmeric powder. Maaari mo itong ihalo sa iyong kape o tsaa. Gumawa ng golden milk sa pamamagitan ng paghalo nito sa gatas, preferably plant-based milk, na may kaunting paminta, black pepper upang mas maabsorb ng katawan ang curcumin.
Ang paminta ay naglalaman ng piperine na nagpapataas ng absorpsyon ng curcumin sa katawan. Maaari mo rin itong gamitin sa pagluluto ng iba't ibang ulam tulad ng kare-kare o mga nilagang gulay. Ang luyang dilaw ay hindi lamang nagdaragdag ng lasa at kulay, kundi nagbibigay din ng napakalaking tulong sa iyong kalusugan. Isipin mo po na ang bawat kutsarita ng luyang dilaw ay isang hakbang patungo sa mas mabuting kontrol ng asukal sa dugo at pangkalahatang kabutihan. Para itong isang lihim na sangkap na nagtatago ng mga benepisyo na higit pa sa nakikita ng mata. Ngayon, balikan natin ang mga likas na kayamanan na ating tinalakay: ang ampalaya, banaba, malunggay, bawang at luya. At luyang dilaw. Ang bawat isa sa mga halamang ito ay nagtataglay ng kakaiba at makapangyarihang sangkap na maaaring makatulong sa ating mga nakatatanda na labanan ang labis na asukal sa dugo at natural na pamahalaan ang diabetes. Ang ampalaya ay kumikilos tulad ng insulin. Ang banaba ay may corosolic acid na nagpapababa ng asukal. Ang malunggay ay puno ng nutrients at nakakatulong sa insulin sensitivity. Ang bawang at luya ay mayaman sa compounds na nagpapabuti sa paggamit ng glucose ng katawan. At ang luyang dilaw ay isang malakas na anti-inflammatory na lumalaban sa insulin resistance. Hindi ito tungkol sa pagpapalit ng inyong prescribed medication sa mga halamang gamot na ito. Sa halip, ito ay tungkol sa pagdaragdag ng mga natural na suporta sa inyong kasalukuyang pamumuhay at paggamot. Sa gabay ng inyong doktor, tandaan, maliit na pagbabago sa iyong pamumuhay ang makakapagdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Ang paggamit ng mga natural na halaman na ito ay isang paraan upang maging mas aktibo ka sa pag-aalaga sa iyong sarili at upang mas maging empowered ka sa pagharap sa mga hamon ng pagtanda. Hindi ibig sabihin na dahil may edad na tayo ay wala na tayong magagawa. Sa katunayan, ito ang panahon upang mas pahalagahan at alagaan ang ating katawan, upang mas matagal pa nating masamahan ang ating mga mahal sa buhay at maranasan ang mga biyaya ng buhay. Ang pagiging aktibo, ang pagkain ng masusustansyang pagkain, at ang paggamit ng mga likas na gamot na ito ay mga hakbang tungo sa isang mas malusog at mas masayang buhay. Hindi na kailangan pang lumayo para humanap ng solusyon. Narito lang sa ating paligid, sa mga halaman na minsan ay binabalewala lang natin. Naranasan mo na rin ba ang mga benepisyo ng mga halamang ito o may iba ka pa bang alam na makakatulong sa paglaban sa diabetes na hindi natin nabanggit sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga kwento at kaalaman. Ibahagi ang iyong mga karanasan at kaalaman sa comment section sa ibaba. Dahil ang bawat isang komento ay maaaring makatulong sa ibang nakakatanda na naghahanap din ng pag-asa at solusyon. Magtulungan tayo upang mas maraming tao ang makinabang sa mga kaalamang ito. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo at sa iyong kalusugan, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang helpful na content Na tulad nito na nakatuon sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng ating mga nakatatanda. Ang iyong suporta ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon upang patuloy na magbigay ng mahahalagang impormasyon, manatiling malakas, manatiling malusog, at patuloy na mamuhay ng buo at masaya sa bawat yugto ng iyong buhay.